Morning exercise. Early morning jogging. Dito sa Leyte. Pupunta kami ng uh, Baybay Plaza or Baybay City proper. Kaya madadaanan namin yung City Hall ng Baybay. Ito yung tinatawag na Diversion Road. Mahaba. <laughs> Ayan, ito yung bagong tayong City Hall dito. Yung pinaka City Hall ng Baybay. Ayan.
Munisipyo nila, no?
Hmm. Talagang ano, ang ganda. Blessed talaga sa ano, mga puno, magandang kalikasan dito. Ayan. Puro nyog, puro puno. Ayan. Si Daddy oh, lalakad.
Ganda ng munisipyo nila. Para kala mo.
Ito yung Baybay City Hall. Ayan. Ito natin yung ano. Ito, pasyalan natin yung Baybay City Hall. Ito. Wow, ganda. Baybay City Hall. Nasa ibabaw siya. Ito. Ayan si Daddy at Mami oh. Malakad.
Okay. Ayan, luwag. Hey.
Doon sa kabila, ano yun, yung yung dumadaan si, ano, yung mayor.
Ayun, no? Ito yung City Hall. Oh.
Laki na city hall nila.
Paikot.
Na?
Oh.
Pwede pala bumaba rito.
Ah, ay, meron pala. Oh, dito na lang tayo.
Dito na tayo. Diyan pala nagpapasok ka ng mga empleyado.
Oh, ganda naman dito. Luwag. Ayan.
Yan ang mga V I P dito, doon pumapasok.
Lawak, no?
Lakad. Okay. After how many kilometers, dito na kami sa ano, paglalakad. Plaza ng Baybay. Plaza ng Baybay. Ayan, ayan. Paggabi may mga pailaw dyan, may fountain. Ito yung pinakabayan. Ay, may ginagawa. Ito ginagawa na to gymnasium. Gymna- gymnasium yan eh. Yun naman yung Baybay Port. Diyan kami bumaba nung galing kaming Cebu. Ayan. Sakay ng barko.
Layo rin, ano? Anim na oras.
Malayo yun. Andito tayo mismo sa bayan ng Baybay, no? Ito, meron na rin silang ano rito. Save More. Ayan. Kanina doon, meron silang isa pang maliit na mall, yung Metro. Doon, banda ron. Ang daanan natin. Ayan. Ano makita yan?
Ayan, doon. Pag dumiretso ka doon, dagat na. Yun. Dagat. Oh, ito yung Old Plaza. Old Plaza, dito ka, dito kami tumatakbo dati nila Uncle Lengeng eh, dito. Ayan yung Old Plaza. Ayan. Tapos doon yung pinakamatandang simbahan. Parang sixteen hundreds pa tong simbahan na to eh. Hmm.
Saan banda yung city?
Ito yung D B Mart. Ito yung isa sa mga matatandang simbahan. Ayan oh. Silin niyo yan oh. Ayan. Ito yung isa sa mga matatandang simbahan dito sa Baybay. Kauswagan. Kauswagan Christian Movement Mass Media Apostolate Center. Luman-luma na to. Tignan niyo yung ano niya, pinaka-poste niya. Hmm. Ayan. Yung mga lumang simbahan dito, lumang simbahan dito. Hmm. Tapos na kami maglakad, pauwi na kami. Namili ng tsinelas.
Ito yung Prince Mall. Ito yung ano, pinakabayan ng Baybay. Yan, nandun sa dulo yung port. Pauwi na kami, tapos ng uh, tapos ng mag lakad. Pero lakad pa rin pauwi, exercise. Yan. Prince. Prince Mall. Yan, meron din ditong Land Bank. Yan, para sa mga government emplo- employees, no? Yun. Land Bank. Ayan, may mura din dyan, oh. Oo, pero parang mas mura doon sa ano,
Mas mura doon.
Novo. Ayan. Bank of Hindang. Land Bank.
Yung mga ganyan kaya.
Oo, kasi malapit sa school. Malapit sa school, kaya may mga dormitoryo. Oh, mga luma yan, oh.
Hindi nga sa ito, pero
<laughs> Ano na eh. Riley's. Si Riley, meron palang tindahan dito si Riley, ah. May tindahan pala si Riley, oh.
kaya na update na. Sinusulat ko ito yung pangalan ng mga apo mo, sinabi ko eh.
Bakit?
Sa Pangasinan dati ang mga usong bahay, no? Ang titibay ng mga ganyang ano, dingding, no? Kahit ang tagal na.
Pero bahay ni
Ne?
yung bahay ni Ina sa Pangasinan, di ba?
O, ganyan yung dingding, no?
Ganyan, no? Kahoy.
May lusutan pala ron, no? School. Ito yung pinaka ano rito, elementary school. Eh. Bye-bye. Eh. <laughs>
Di ba, Jim?
Ha?
Nandiyan na school, sa school yung mga ano, machine.
Oo. Ah, hindi, wala pa ngayon kasi ano pa lang eh.
Wala pa nga eh, ilang araw pa eh.
Ilang araw pa eh. Isang araw bago mag-eleksyon. eleven.
Ano kaya flight natin? Sa umaga kaya?
Siguro.
Pagka umaga, madaling araw tayo alis.
Mga tanghali sana, gano'n.
Oh, seven eleven na pala oh. seven eleven. Oh. F C I C Franciscan College of Immaculate Conception. F C I C. Oh,
Nakakasira. Nilitang.
Lakad. Hmm. Yan. Dito na kami sa papunta ng ano, Zone one, Poblacion Zone one. Malapit na kami. Yes, sa wakas, dito na kami. Tapos na ang jogging, <laughs> walking. Dito kami sa bahay. Okay, God bless.